Alright guys, mamimigay tayo ng sticker ngayon. Kasama yung mga bulinggit. Mamimigay tayo ng sticker, guys. Alright guys, let's go. Ayan, guys. Lipat tayo ng daan. Ano tayo, counterflow. Kailangan natin lumipat. Tara, kaya ako, pupunta ka na, huwag kayo maalis. Tara, magpapa-xerox tayo, guys. Papaprint tayo dito, guys. Mga gusto magpa-print or ano, mga tarpaulin, marami dito. Ito lang yan sa ano, harap ng Dalisay. Hindi, pa-xerox.
Ilang kopya?
Isa lang.
Isang kopya. Harap lang,
oo. Harap, likod na. May mga school supplies din siya. Yan, ginagawa po yung daan dito. Yan, sa harap lang siya ng Dalisay, guys. Alright. Kia ka. Let's go. Sunod na punta natin dun sa ate ko. Sa magbibideo, guys. Yan.
When you fall in love again.
Pakita mo naman ako. Let's go. Kaya siya si Chulote. Ang ating pirma.
Videoan da ka, videoan da ka. Wala mo dala.
Tara, tara, baba tayo, baba.
Wow.
Ganda ng kolong mo ha. <laughs>
Hindi, pinukas ko.
Sabi ng Osmo.
Walang pasok.
Ding, diriring, ding.
Walang
Ah, wala.
Eh, mama,
Oh guys, bibigyan natin ng sticker to si ate.
Ganon.
Ano po pangalan niyo? <laughs> Hindi ate ko. Bibigyan natin ng sticker. Para sa video, kay baka merong magrenta sa ano, may makabasa, sakali.
Video kay.
Saan ba? Para magaling lagi nababasa.
Dito na lang, oh.
Yung lagi na, ito na lang. Para lagi nababasa.
Tsaka dun sa may entrada dun, oh.
Yan. Kita mo. Ibang videographer.
Maglagay ka na lang dun sa may bunga.
Wait lang. Nak, sandali. Paano tayo maglalagay mo?
Dalawa yung kinuha,
Nakasakay ka.
Dito ka maglagay, oh.
Videoke.
Malay mo sa birthday ko, magpa-video ako.
Si Mare. Nars! Hindi ka ba dikitan ng sticker? Sa video okay? Baka gusto niyo mag-rent pag ano. <laughs> Lagay ko na ba? Ikaw na?
Mag-rent ka ng video, okay?
Oo.
Oh, sige, dikit mo dyan.
Dikit ko na. Hello, baby.
John Polo sisilip ako.
Ayan o. Kita mo naman.
Magkano pa rin?
Thank you. Ang galing ng videographer ko guys. Maatras pa yan. Talagang gusto niya naka-front sa akin yung video. <laughs> Oh, dito tayo sa ano, tindahan ni ate.
Sana naman daw ko sabi ko na.
Ate, pwede po ba kitang ma-interview?
Tarpaulin.
Sticker, video okay. Dito lang.
Yan sa may takip ni Motherhood.
Okay? Ah, dito lang. Kaso lagi ako nakabukas. Ganda pa ng pagkagawa ni Kia Kaha. Yan. Thank you, te. Oh, ha? Ate, pwede madikitan yung motor mo? Sticker? Pwede madikitan? Papaalam ako. Sa video ko. Pwede madikitan? Ha?
Di pwede.
Ano, te? Okay? Saan ba pwede? Dito, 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 dito. Saan ba pwede? Or dito na lang. Para hindi ka ano.
Guys, may permission ng may-ari natin. Baka ako,
Pag ako, kuya, <laughs> huwag mo ipapakita yung pagbumbuka ko doon.
baka baka ipabarangay ako ni ate ah. Alam niyo na, pumayag siya. <laughs>
Ha?
Parenta. Video ko.
Konti?
500?
500?
Oo, video ko. Station page ko.
Okay na.
Akala niya parapol.
Oh, ala ko kasi rapol eh.
<laughs>
Hindi niya kasi in-explain.
Akala niya nagpaparapol ako.
Ay, hindi pa napol yun.
Kasi si Jet, diba? Tumataya ng gano'n, nanalo si Jet Jet. Nakuha niya gano'n.
Oh. Oh.
Pag nauna, ikaw naman nilagay mo pa sa labas. Dapat,
Ha?
dapat nilagay mo naman sa hindi mababasa.
Hindi, ano yan? Water, ano yun?
Para isang
Parapol kaya tayo, no?
Bahay-bahay ka na parapol.
Hmm.
Ngayon, lahat ng binigyan mo ng sticker, bigyan mo sila ng raffle entry.
Hindi, raffle na yun. Kukunin ko na yung mga pangalan nila.
Contact number, oh. Pangalan, contact number. Oh, tapos mo na rin sa Facebook.
Ano? Ah, pangalan mo? Paparapol tayo. Oo nga. Gagamitin mo pagka ikaw nabunot.
Siyempre kasama ako doon kasi binigyan mo ako ng sticker.
<laughs> Pag-iisipan pa raw niya.
Ay, pangalan lang yung nilalagay mo!
Sandali, may deliver pa kaming itlog eh. Mamaya na. Ito, na, thank you ah. Ano?
Hoy!
Gcash mo na lang sa akin. Gcash mo na lang. Gcash mo na lang. I-Gcash mo na lang. Yung sa akin. <laughs> Oh.
Hawak.
Eh, kung meron lang, bakit hindi?
Kay Papa.
Kung meron lang, bakit hindi?
Videographer. Umalis ka dyan, Rap.
Okay na.
<laughs> Video ka.
Oh, guys. Tapos na tayo mamigay. Dami natin nabigyan, guys. Uwi na. For the go na.